Nabi ka daw nag-vlog ng dili ah.
Tubangan man ay mo ah. Ah, sa likod pa ni.
Ito uy. Kuko.
So ayan mga kafighter. Abante na mo mga kafighter ah. Maligo mi. Ah, pawala sa stress, humol mi sa malamig na tubig. Ligo.
Pet. Free no pets allowed. Diyos ko.
Oh shit, idol. Ikaw na. Sama ka sa vlog ko.
Tumae lang nasama pa.
Lanaya po niyo man lakaw oy. Ayan mga kafighter. Nandito sa likod ko si kaibigan.
Kapoy mga kafighter.
Oo, nahirapan kami sa kalisod kasi ang init-init ng panahon dito sa Pilipinas. Ara gali. So mga tropa na dito, mga lanay kayo mga kafighter, mamaklay. Oh.
Ano lang mga kafighter. Hinday, hinday sa ito.
Asa? Hi Mads. Shout out Mads, shout out Mads.
Shout out!
<laughs>
Shout out.
Asa bili lang na dia? Oh, bili lang na dia. Nagtuyok pa ka.
Ganda to, ganda to dito yung pangalan. Mo to itong kabalik mo, Mark.
So bili lang ni Kintoy yung motor diri oh kay magbaklay-baklay na lang gid mi. So kauban na naman na diri si Kamaster Potpot to. Kamaster, anak ni Kamaster Jubal.
Ikaw dala ni.
Unswa.
Ikaw dala ni.
Binis na bo, be.
Daw.
Dala to bo. Bukat na. Nahirapan kami sa kalisod mga kafighter.
Dili ko as in mas bukat.
Bukat ni, grabe, kauwi. Ito na mainit sa lamig sir.
Salamat. Makaduha pa ko lakas.
The animal then. Doy, ako sa mi, doy.
Tara, let's.
Up. Doy. Pag-video ko.
Continue tayo, mga kafighter, abante dito. Mga gikan diri na sa mga
100 meters.
Unso ah. Napa siguro sa mga 2.5 kilometers or 3 kilometers or 2 kilometers siguro. Nara diya. Basta ka may meters mo na na. So, turang mga tropa, mga kafighter, oh. Humol ta sa malamig na tubig. So, nata diri karon sa Dagohoy Paradise Purok 1. Oh. Medyo ngit-ngit akong naong, mga ka-fighter, kay ngit-ngit naman ko daan. So, na si Kintoy dito. Si ka-fighter Kintoy. Ay, salamat. Nahayag na gyud. Nakita na gyud ako naong. Thank you, thank you, Lord. <coughs> Abante, abante. Shout out, shout out. Namin na dire sa kuan, mga ka-fighter, padulong na mig highway. Pero oh. Kita niyo nang may van diha. Mao na na, highway na na. Shout out dai kay kuan Ka-fighter Arvin Piamonte, Manilang balay oh. Agi lang mi diri Ben. Belated happy birthday day kay Arvin Piamonte, shout out. Shout out po diha sa mga amigo nato sa barangay council sa Barangay Dadiangas North. Pakipalo na lang ang ako ang account, Ricky Pahilagaw Hancorda, Kafighter to Nax Vlogs. Walay laing gwapo. Gwapo ni kung way lain pod. Unswa?
Ha?
So ayan, mga kafighter. For today's video o for the video today's
Today's video.
Medyo layo-layo na among ibaklay, murag dol-dol na lang yun eh. So mga 25 minutes siguro mabot na mi dito. Basta tuloy-tuloy lang ang bakbakan. So, sakay man eh. Sakay may among kuan, sarili na may mga tsinelas na mo.
Patupay ta daw.
Oh.
Ah. Ah.
Ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan aming vlog kani. So ayan, mga kafighter.
Down.
I'm out. Thank you very much.